So for today's video guys, uh, dahil nga yung manibela natin ay medyo may katigasan na. Yan, may, may kanto na dito sa kanyang gitna. So ito na yung sign na talagang uh, kumakabig yung manibela natin. Kaya palitan na natin to kasi maglalaro na naman tayo sa racetrack sa October ten, eleven at Tarlac Circuit Hill. Kaya kailangan natin condition yung handling natin. So tara, baklasin natin to. So ito na guys yung kanyang ball race. Yung ginamit ko to, uh, anong brand to? Ah, Suntal. Suntal brand tong dating ginamit ko dito. Kasi nung pauwi ako ng Pangasinan, Pangasinan, Manila to Pangasinan, yun, marami kasing lubak na, na nadadaanan, kaya kaya siguro nagkakanto, nagkatama. So ito guys, yung gagamitin natin, Suntal ulit. Uh, nabili ko siya ng sa three hundred something. Then, ito yung gagamitin natin, uh, grasa, high temp siya. Tara. Uh, so yan na siya guys, nalinisan na natin siya. So ito na guys, nalagay natin yung kanyang lower, uh, lower cone. Nalagyan na natin ng grasa. Ayan, sasalpak na lang natin dito sa may chassis. Na guys yung ano natin, nagawa natin. Balik na natin lahat. Check na natin yung kanyang ball race. Ayan, kung titignan nyo dito, wala nang kumakanto sa gitna. So, ball race check. Isa ito sa dapat nating i-condition pag maglalaro tayo sa racetrack. Oh, ang ganda ng ano, ang ganda ng handling ngayon bago yung ball race.